Ngayon naman, ang matututunan natin is kung paano mag-solve ng mga linear inequalities. Ang linear inequalities by definition is an open mathematical sentence formed when an inequality symbol is placed between two expressions. Now, ang mga example ng mga linear inequalities will be yung greater than symbol, greater than or equal to, less than, at less than or equal to. At kapag nagsulat na tayo ng mga linear inequalities, ang mga examples ng inequalities or linear inequalities will be x less than three, or x minus four greater than or equal to seven, or four plus x less than or equal to three plus two x. So ngayon, ang gagawin natin is paano mag-solve ng x given a linear inequality. Dito sa ating unang example, ang gagawin ko is papakita ko yung mga linear equation na ginamit natin before. Now, papalitan natin yung mga equal sign ng mga inequality symbol at titingnan natin yung pagkakaiba at pagkakaparehas ng pag-solve ng linear equation sa linear inequality. Now, sa linear equation, since equation siya, yung equal sign ang gagamitin natin. So, meron tayong two x plus four equal to ten. Now, kung kailangan nating isolve si x, kailangan natin ng two-step, two-step equation dito. So, ang first step is to subtract four on both sides na magbibigay sa atin ng two x equal to six. Now, to get rid of two, divide nyo yung both sides by two. So, ang x is equal to three. Now, paano naman sa inequality? Ano ang pagkakaiba noong equation sa inequality? So now we have two x plus four greater than ten. So instead of an equal sign, gumamit ako ng isa sa mga inequality symbols. So meron tayong less than symbol dito. So to solve for x, subtract four on both sides. You'll have two x greater than six. And, uh, to solve for x, kailangan natin tanggalin si two. So para matanggal natin, tulad ng ginawa natin kanina, divide nyo siya by two. So x is greater than three. So mapapansin nyo, yung process ng pag-solve ng x is walang pagkakaiba. Ang pagkakaiba nga lang is instead of equal sign, meron kayo ngayong inequality symbol. So huwag kayong masyadong ma-intimidate kapag nakakita kayo ng mga symbols like less than or greater than or less or greater than or equal to, kasi parehas lang siya ng pag-solve ng x na given ng equation. Now, gagamitin naman natin ng multi-step yung ating, uh, pag-solve ng linear inequalities. So, sa linear equation, kung meron kang five minus two x equal to twenty-five, to have x by itself, you'll have to subtract five on both sides. So, you'll have negative two x equal to twenty. And to get rid of negative two, mag-divide kayo ng negative two on both sides at x is still equal to negative ten. Now, ano ang kaibahan nitong example na to doon sa example previously? Dito sa inequalities na gagawin natin, kailangan nyo matutunan kung kailan, kung kailan magsaswitch ng symbol kapag nagsosolve ka ng linear inequality.
Now, mahalagang matutunan nyo at mahalagang i-apply nyo yung pag-switch ng inequality kapag nagsosolve kayo ng mga linear inequalities. So, kung meron tayong five minus two x less than or equal to twenty-five, tulad nung ginawa natin dun sa linear equation, we need to subtract five on both sides. So, we have negative two x less than or equal to twenty. Now, to get rid of negative two, divide both sides by negative two, and now we know that x is negative ten. However, nag-switch tayo ng symbol hindi dahil ang answer natin o ang sagot natin ay negative value. Nag-switch tayo ng symbol from less than or equal to at naging greater than or equal to kasi nag-divide tayo ng negative in both sides. So, ang rule is kapag nag-divide ka or nag-multiply ka ng negative number on both sides para masolve yung x, kailangan yung palitan yung inequality symbol nyo. Now, ang common mistake ng mga estudyante na nagsosolve ng linear inequality is nalilimutan nilang mag-switch ng inequality kapag nag-divide sila ng negative. So, make sure na i-apply nyo yung rule na yan na mag-switch ng inequality kapag nag-divide ka or nag-multiply ka ng negative sign. Ang ilan pang Um, rules ng pag-switch ng inequalities, it's nandito sa example na to. So, isa, sa example number one, seven is greater than negative five plus two x. At kung kailangan nyong isolve si x, add five on both sides so that x will be by itself. You'll have twelve less than two x. Now you have to divide both sides by two kasi kailangan si x is mag-isa lang. Now, dito sa answer mo na to, six greater than x, sa inequality, kailangan yung inyong variable ay laging nandun sa left-hand side. So, kailangan nyo ngayong iswitch si x dito sa kabilang side at si six dito sa kabilang side. Now, kung equal sign yan, wala kayong problema kasi parehas lang naman, equal sign. Pero since gumagamit kayong inequality, ito yung isa sa mga um, paraan na kailangan nyong palitan yung inequality. So, from six greater than x, kailangan ang final answer nyo is x less than six. So, once again, yung mga variable nyo is laging nandito sa left side ng inyong inequality at yung mga numerical value nyo is nandun sa ka- kanang side naman. So, yan yung isa sa mga rules sa pagsuswitch ng inequality. Kapag yung x value nyo is nandun sa kabilang side, sa right side. Now, sa number two, meron tayong three x plus two greater than or equal to five plus five x. So, parehas may x dun sa kabilang side ng inequality. So, for solving for x, kailangan yung mga x nandito at yung mga numerical value nandun sa right side. So, I need to get rid of two by subtracting two on both sides. So, I'll have three x greater than or equal to three plus five x. Now, meron pa akong five x dito sa side na to, so magmaminus ako ng five x para lahat ng x nandito sa side or sa left side. So, I'll have negative two x greater than or equal to three. Now, mapapansin nyo na negative yung aking x dito, so I'll divide both sides by negative, so magsiswitch yung aking inequality. So, my answer is x less than or equal to negative three over two.